May sipon ng pusa.
Sabi mo, sir, pag masakit ah. Ma'am, dito ka sa kabila.
No.
Nadidiliman eh. Sabi ko po, pumas padikit po ito. Sama siguro dry skin ito.
Mm.
Hirap po siya eh. Sabi ko na eh. Sir, hindi naman.
Mm. Hindi.
Oo.
Sarap. Ang saya.
<laughs> Oh, madam. Ano, ma'am? Wala ka niyan. <laughs>
Oo nga, wala ako noon.
Hmm.
Iipunin ko na yung ingrown ko.
Hmm. Dry skin, sir.
Mm.
Medyo didiin ko. Sorry. Sorry, sir.
Hindi, wala. Wala pa isang minuto, isang, isang oras mo gina. <laughs>
<laughs> Kaya nga nirefer ko na nga siya eh.
<laughs>
Oo ka na.
Sabi ko, magpalinis kami bukas. Sabi niya, schedule mo na.
Ang sarap linisan, sir. Nasatisfy ako.
Ano yun, no? Ah, ipon na ipon.
Hmm. Opo, ma'am. Ang sarap linisan. Aba. Parang naging successful. <laughs>
Ikaw talaga highlight sa araw na to.
Mm. Hindi, si ano, yung kanina.
Eh, ah, okay.
Huwag kayong mag-alala. Parehas naman niya. <laughs>
<laughs>
Hmm.
Si Matsi ba gusto na lumabas?
Che.
Mochi.
Hmm. Sabi.
Ay, wag po muna. Kasi maano po ito, maligalig. Opo, pag may ibang aso.
Inaralan ko nga ng ulan eh.
Ah, itignan mo muna, ma'am, ha. Huwag mo palabasin.
Diyan ka lang.
Kargahin mo na lang pagka ano. Doon ka muna sa pwesto mo, mamang, sa hagdan. <laughs>
Nasaan na yung isang aso?
Karga nila.
Dito po.
Sakit, sir.
Hindi.
Diyan ka lang ako. Ang lumabas.
Mamaya balikan ko yun.
Yun ba yung nasira mo?
Mm.
Ito yung bata.
Tulog na kaya. Baka may, may ano. Sir, sisirain ko na yung sira, ha?
May...
Mm.
Mamaya yun. Ito muna. Tigas. Sorry, sir. Sakit na, sir.
Hindi.
Kaling mo, sir.
Mas masakit yung toothpick.
<laughs> Huwag mo na ako i-booking. Sorry na nga. Kaya rin
Pwede pala yun. <laughs>
caption mo dyan, yung kuko niyang dating tinutoothpick. <laughs> Malalim.
Hmm, carry pa. Mano lang kasi siya, ma'am. Parang may nakaharang. Yan. Sorry, sir.
Sige lang. Wala naman parang...
Huwag lang pong toothpaste.
Mm-mm.
Grabe na kayo.
<laughs>
Ang saya.
Tignan mo, sir. O, diba? Kanina matigas.
Mm.
Hmm. Galing.
Ang galing mo.
Ang galing din ni sir, ma'am. Di lang sa akin. Kasi hindi ko naman kayang tanggalin yan kung hindi niya kaya.
Wala na, nawala na yung pakiramdam dyan.
Naku, ate.
<laughs> Nasa- Nasanay na po.
Hoy, huwag mo lahat sa isisi.
<laughs> Joke lang.
<laughs>
Bago ko palinisin yan, di ba sabi mo, hanggat hindi dumudugo, hindi
Hindi malinis.
Ay, talaga ba?
malinis. Oo siya. Ayan, bubukin na kita.
Mali.
Lagi po niya pinapadugo yan. Hindi siya marunong gumamit ng nipper, pero ginagamit niya.
Hmm.
Mm-mm.
Maling-mali. Hindi tama yun. Sabagay, ang dami nang nagsabi niyan sa akin. Ang alam daw nila sa malinis, kung hindi nga dumudugo. Wala. Meron pa po. Ah. Konti na lang. Yan. Sir, sabihin mo pag masakit, meron pang mat- man ingrown eh.
Okay.
Pero manipis na to. Kaya makakaramdam ka talaga. Hmm. Yan o, dumugo ng konti. Nangyari sa'yo, be? Hmm.
Ay, sumama eh. Hmm. Hmm.
Yun na yung mga naipon ng toothpick.
<laughs>
<laughs> Yung nasundot lang na nasundot.
Toothpick. Yan. Yan. Uy, meron pa.
Ayan.
Wait lang. Ay, ito na lang. Sige, sir.
Hindi.
Ang bait naman. Humapdi na, sir.
Hindi.
Bah, tibay ni sir ah.
Yung toothpick na kaya niya. <laughs> Nag-away pa nga kami dahil dyan. <laughs>
<laughs> Dahil. Ano ba yun?
Ayaw tantanan ng
Ayoko na. Tinutoothpick ko na lahat-lahat. Kulang na.
Ayaw mo matang... Naku, ma'am.
Ano, magano yung pa ako.
<laughs>
<laughs> Di ba aalis ka nun?
Hmm. Ulo!
May remembrance ka kay ma'am, sir. Talagang di mo makakalimutan si ma'am noon. Hmm.
Aalis ako na namamaga yung kuko <laughs> sa biyahe.
Hmm. Okay na.
Ay, at least ngayon. Mga ilang buwan bago tumubo ulit yan, no?
<laughs> Obserban mo, mama. Pinakamatagal ay dalawang buwan.
So, after two months, babalik kami.
Hmm. Oo.
Sa kanya na lang, di ba ayaw mo na ng toothpick?
Mm.
Oh, sa kanya. <laughs>
<laughs> Okay.